Teka muna ha. Eto ha, palasak na palasak ito sa, <laughs> sa, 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 mga ganyang klase. May mga happy ending. Wala. Kasi sobrang bata pa po ako nun. Talagang, kailangan, ang ginagamit ko lang talaga is kailangan ko maging magaling. And then yung siko ko. Kailangan, kasi yun ko yung binabalikan po sa akin dati na mas okay ako sa ibang ano, yung matatanda Maganda na. Maganda ka, ganun. sexy, Baka di, dahil din po doon <laughs> Wow, siyempre may mga... Pero may, wow. ano, ah, nung ano po, nung bago ako doon, may nang bastos po sa labas sa akin. Nabigla ko na makakabuso. Oh. Siyempre, umiyak ako. So, parang gano'n. <laughs> <laughs> And then, ano nangyari? Nireklamo, ah, um, mm -hmm. pinalitan ka. Pero hindi. Parang hindi pa rin nila ako Ganun. Ganun pa rin. Kasi parang kailangan yung client yung okay. Ganun. So, nagpahawa ka naman din Hindi. Hindi. So, anong ginawa mo? Paano mo siya na approach Hindi. O paano hindi mo siya, ano yung papano mo siya kinausap, brother? yung yung ano yung oh, bayan. yun ang gusto sayo Lumabas, oh, good ako. kasi sabi ko anong ginagawa <laughs>